Ayun guys, paano nga ba kung ganito yung nangyari, nawala, nanakaw, pero may utang kayo sa GCash o kaya ay hindi kayo makabayad dahil ang inyong account ay nasa limit na? Kung ititanong nyo rin, panoodin nyo tong vlog na to.
Hi, it's me again, Kuya Renan, para bigyan kayo ng mga tips and tricks na ngayon nyo lang malalaman.
Ayun guys, paano nga ba kung ganito yung nangyari, nawala, nanakaw, pero may utang kayo sa GCash o kaya ay hindi kayo makabayad dahil ang inyong account ay nasa limit na? Meron po tayong dalawang option para paano bayaran yon. Unang-una, pwede po tayong gumamit ng ibang GCash account. Yes po, kahit hindi po nakapangalan sa atin, pwede natin bayaran ang ating GCash, GLoan, GLoan, GCredit, at GGives na loan. Yan. Pag nakahiram na kayo ng ibang GCash, ganito yung gagawin nyo. Pumunta lang kayo sa GCash, then meron diyang bills. Yan. Pindutin nyo lang yung bills dyan, then ito lalabas. Dito sa search button, i-search nyo yung Fuse Lending Incorporation. Yan, yan ang lalabas. Pindutin nyo lang, then fill upan nyo yung mga hinihingi diyan. Unang-una, yung C P number, yung loan I D, then pindutin nyo to. Uh, dito lalabas kung ano yung babayaran nyo. Kung GGives, GLoan, GCredit. Jadi dahil GLoan yung nawala sa kanya, pindutin nyo yung GLoan. Then dito sa email, optional siya. Pwede nyong lagyan, pwede, pwedeng hindi. Then pindutin nyo itong box na yung nga kayo ay agree sa mga ano nila, agreement, then in-next nyo lang. Yan, okay na yon. Pero tandaan nyo po ito, meron nakalagay dito na take note nyo yan na within three business day bago pumasok yung inyong bayad. Kaya uh, kung due date na, kung malapit na ang due date nyo, ibig sabihin baka abutin yan. Kaya dapat mga three days before, three business working days, kailangan mabayaran nyo na yung inyong GLoan. Huwag nyo na papaabutin ng due date kasi aabutan yan. Kasi bago pa mabasa ni GLoan or ni GGives or ni GCredit yung inyong bayad ay three days pa bago mabasa or pumasok doon sa inyong account para mabawas. Okay? Yun yung unang option. Second option, kung wala talaga tayong mahiraman, wala tayong uh, kakilala na may GCash, pwede naman tayong pumunta sa mga payment partner ni GCash. Ito, ito yon. B P I or Bank of the Philippines Island, Metrobank, B D O, Banco de O, Banco de Oro, at ito, Bayad Center. Malabong wala yan sa inyo. Ano? Yan. Ang kailangan nyo lang is yung inyong uh, GLoan or yung G or yung GCredit or GGives uh, account number at GCash number. Maalin man dyan. Ano? Ayan. Uh, hopefully makatulong ito sa mga taong uh, nawala, nanakaw, limit na ang inyong GCash para mabayaran ng inyong mga loan. Ayun. Maraming salamat. Bye-bye.